Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out sa tatlo kong Sect Masters at Emperor na nag-join sa ating membership na sila Ambi Ende, Jubiner Lumag at kay John Mark. Dahil sila ay nag-join sa membership, maaari nilang mapakinggan ng advance ang kwento ni Darryl na naka-upload sa ating YouTube channel. Kaya sa mga gustong maging advance din ng pakikinig, mag-join na kayo sa ating membership mga master. Tulad nilang tatlo. Maraming salamat mga master.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, nang marinig ito nila General Roy, Ambrose, Lin, Eunice at Zubaji. Silang lahat ay napatingin kay General John. At si General John ay yumuko sa kanilang lahat at sinabi, "Maligayang pagdating sa aming imperyo, mahal na Sect Master Ambrose at Miss Eunice at Prinsesa Lin. Lubos namin kinagagalak na pinaulakan nyo ang imbitasyon ng aming imperyo. At paumanhin kung ngayon ko lang magagawa bumati sa inyo. Dahil sa gulong nangyari kanina. Humihingi ako ng paumanhin," sabi ni General John. At si Lin ay nagsalita. "Maaari mo nang alisin ang iyong pagkakayuko," sabi ni Lin. At nang marinig ito ni General John, agad itong tumayo ng tuwid at sinabi, "Maaari na kayong sumunod sa akin. Sect Master Ambrose, Miss Eunice at Miss Lin. Tayo nang tumungo sa inyong mauupuan," sabi ni General John. At ito ay naglakad patungo sa stage. At sa likod nito sila Ambrose, Eunice at Lin. At si Zubaji ay nasa tabi ni Ambrose. Ang dalawa ay nag-uusap. "Ambrose, napakakisig mo na. Kamukhang kamukha mo ang iyong ama nung siya ay iyong kaedad.
Naalala ko nang una ko nakilala at nakita ang iyong ama. Ang tinataglay mo kagwapuhan ngayon ay nakuha mo sa iyong ama. Sabi ni Zubaji, habang ito ay tumatawa. Haha, baka pati ang kasanayan niya sa pagiging isang master ng kababaihan ay nakuha mo din. Nakailang asawa ka na ba ngayon, Ambrose? Sabi ni Zubaji sa mahinang tono at patuloy pa rin ito sa pagtawa. Haha, haha, nang marinig ito ni Ambrose, siya ay nagulat at medyo namula ang muka. At si Ambrose ay nagsalita at sinabi, Uncle Zubaji, masyado talaga kayong palabiro. Sabi ni Ambrose habang napakamot ng ulo. Nang marinig ito ni Zubaji, siya ay tumawa ng malakas. Haha, tuldok. At nang makarating na sila sa tapat ng stage, si Eunice ay inaalalayan si Lynn na umakyat at ito ay nagsalita. Dahan-dahan Prinsesa Lynn, baka maapakan mo ang iyong gown. Sabi ni Eunice. At si Zubaji, Ambrose, at General John ay nakaakyat na ng stage. Nakikita ng lahat sila Ambrose, Eunice at Lynn. Ang reyna ng mga fairy ay nagtataka at sinabi, sino ang kasakasama ni Ambrose na isa? Oo, si Eunice ay kanilang kilala. Ngunit si Lynn ay ngayon pa lang nila nakikita. At si Irene ay bumulong. Yvette, kilala mo ba ang babae na kasama ni Ambrose na isa? Nahawak-hawak ni Eunice. Sabi ni Irene. Nang marinig ito ni Yvette, siya ay ngumiti at dahan-dahan niya nilapit ulit ang kanyang bibig sa tenga ni Irene at sinabi sa mahinang tono. Oo Irene, nakilala ko siya kagabi. Ang babae na iyan ay isang prinsesa ng mga elf. Sabi ni Lynn. Nang marinig ito ni Irene ay lubos na nagulat. Ano? Ang magandang babae na iyan ay prinsesa ng mga elf, paano siya napunta sa ating mundo? At ano ang sadya niya sa Elysium Gate at ito ay kasakasama ni Ambrose at Eunice ngayon? Sabi ni Irene. Nang marinig ito ni Yvette, siya ay nagsalita ulit. Irene, mamaya ko ikukwento sa iyo ang lahat-lahat. Sa ngayon, tapusin na muna natin ang seremonya na magaganap ngayon. Masyado delikado kapag nasabi ko sa iyo ngayon dito. Baka sino ang makadinig, sabi ni Yvette sa mahinang tono. At si Irene ay ngumiti at sinabi, nauunawaan ko. At maya-maya, sila Ambrose ay tumungo kung nasaan sila Irene at Yvette. Nang makarating si Ambrose kila Irene, si Ambrose ay agad-agad na yumuko. At si Irene ay tumayo pati ang mga prinsesa ng mga fairy ay nagsitayuan din. At si Ambrose ay nagsabi, kinagagalak ko na makita ko kayong lahat, mga mahal na prinsesa ng fairy at sa aking pinakamamahal na mahal na reyna Auntie Irene. Sabi ni Ambrose. Nang makita ni Irene si Ambrose ito ay inalis sa pagkakayuko si Ambrose at agad-agad na yumakap dito. At si Irene ay nagsabi, napakalaki na talaga ng pinagbago mo Ambrose. Para ka talagang si Darryl nung siya ay una kong makita. Sabi ni Irene at ang mga prinsesa na kapatid ni Irene ay tumawa ng mahina at sinabi, Oo nga Ambrose, ang iyong mukha ay katulad ng tulad ng sa iyong ama. Sabi ng lahat, at si Zubaji ay nagsalita at tumawa. Haha, sabi ko sa iyo, kahit sila ay nagsasabi na kamukha mo talaga ang iyong ama. Nung siya ay kasing edad mo. At sa oras na ito ay sobrang higpit ng pagkakayakap ni Irene kay Ambrose. Si Ambrose ay medyo naiilang sa mga oras na ito at si Ambrose ay nagsalita. Auntie Irene, hindi na ako bata tulad ng dati. Nakakahiya, sabi ni Ambrose. Nang marinig ito ni Irene siya ay tumawa ng mahina at sinabi. Nako, ang Ambrose namin ay hindi na nagpapayakap ng sobra ngayon. Pero tama ka, nasa tamang edad ka na. Sa iyong edad napapamunuan mo na ng ayos ang Elysium Gate. Nang marinig ito ni Ambrose siya ay napakamot ng ulo at sinabi. Auntie Irene, dahil din sa tulong ni Auntie Yvette kaya naging maayos ang lahat lalo na sa aking pamumuno. Ginagabayan namin ang isa't isa. At si Ambrose ay ngumiti kay Yvette. Nang marinig ito ni Irene, siya ay nagsalita, magseselos na ba ako? Dahil kayong dalawa lang ang madalas na magkita. Bisitahin niyo naman ang aming kaharian. Para kahit papano ay makapagkwentuhan tayo ng matagal. Sabi ni Irene kila Ambrose at Yvette. Nang marinig ito ni Ambrose siya ay nagsabi. Hayaan mo Auntie Irene. Sa mga susunod na araw, mangyayari na na tayong lahat ay makakapag-usap, sabi ni Ambrose. Tama ba Auntie Yvette? Habang ito ay nakangiti, nang marinig ito ni Yvette siya ay humawak sa kamay ni Irene at sinabi. Tama si Ambrose. Tuldok. Kaya wag ka na magselos. Sabi ni Yvette nang nakangiti. At maya-maya, naalala ni Ambrose si Eunice at Lynn. Oo nga pala Auntie Irene at mga prinsesa ng fairy. Si Auntie Eunice pala. Nang marinig ito nila Irene, sila ay nagsalita. Kilala na namin si Miss Eunice. Si Ambrose ay napakamot ng ulo at sinabi. Ang isang kasama ko ay nais ko din ipakilala sa inyo. Mga prinsesa at Auntie Irene. Si Prinsesa Lynn pala, ang bago kong. Sasabihin na sana ni Ambrose na magiging bagong auntie niya. Dahil si Lynn ay nobya ni Daryl. Ngunit mabilis na tinakpan ni Zubaji ang kanyang bibig. At nakikita ng lahat ang ginawa ni Zubaji kay Ambrose. Naunawaan ni Ambrose ang ibig ipahiwatig ni Zubaji. At si Ambrose ay tinapik ang braso ni Zubaji upang alisin ang pagkakatakip ng kanyang bibig. At si Yvette din ay nakuha ang ibig sabihin ni Zubaji. Ito ay napaisip at napabulong sa kanyang sarili. May alam ba itong si Zubaji na ang prinsesa na kasakasama ni Ambrose ngayon ay nobya ni Daryl? Huwag mong sabihin si Daryl at Zubaji ay nagkita na. Sabi ni Yvette sa gulat na tono sa kanyang sarili. Matapos takpan ni Zubaji ang bibig ni Ambrose, si Irene ang reyna ng mga fairy ay labis ang tawa. At si Zubaji ay tumatawa din sa mga oras na ito. Nakikita ng lahat kung gaano kasaya sila Ambrose, Yvette at Irene ang mga prinsesa ng mga fairy.
Sila Gonggang ang sekta ng Assassin Sect. Sila Queen Zilong at ang reyna ng South Cloud kung gaano nagsasaya ang mga ito. Ang reyna ng South Cloud ay lubos na natutuwa sa kanyang nakikita. Dahil magkakasundo pa rin ang lahat, na kahit na si Darryl ay wala sa kanilang feeling. Ang reyna ng South Cloud ay nagsalita. Tignan mo sila aking empress. Napakasaya nila at ang sarap nila tignan. Na kahit wala ang aking mahal na asawa, ay ang kanilang pagkakaisa ay hindi nagbabago. Ang pagmamahal ng bawat isa at mayroon si Ambrose ay nakakahanga. Sabi ng reyna ng South Cloud. Nang marinig ito ni Queen Zilong siya ay sumagot. Ano ang masarap tignan sa kanila? Wala akong pake sa kanilang lahat. Nais ko lang ngayon na mag-umpisa na ang seremonya na ito para magawa ko na ang nais natin kaya tayo naparito. At hindi tayo naparito para makita ang kanila reunion. Sabi ni Queen Zilong sa masungit na tono. At sinasabi ko sa iyo ate, wag na wag kang lalapit sa kanila ngayon. Magtatampo talaga ako sa iyo. Sabi ni Queen Zilong. Nang marinig ito ng reyna ng South Cloud ito ay napakamot ng ulo at sinabi. Ikaw talaga, hindi ka na nagbago. Habang ito ay nakangiti, at si Lin sa mga oras na ito ay nagpakilala. Kinagagalak ko kayong makita prinsesa ng mga fairy at reyna ng fairy. Lubos ako masaya dahil ang pamilya nyo ay aking nakikilala na unti-unti. At ikaw Ginoo, nais ko malaman ang iyong pagkakilanlan. Sabi ni Lin kay Zubaji. At ito ay humawak sa damit ni Zubaji. At si Ganggang ay napansin ito. At mabilis itong tumayo sa kanyang pagkakaupo. At agad na lumakad patungo sa kanila. At si Zubaji ay napansin ang paghawak ni Lin sa kanyang damit. Agad itong tumingin kung nasaan si Ganggang, laking gulat niya na malapit na si Ganggang sa kanilang. At si Zubaji ay inalis agad ang pagkakapit ni Lin sa kanyang damit. At sinabi, paumanhin kung hindi pa ako nagpapakilala. Ako at ang aking pinakamamahal na asawa na si Ganggang ay ang Emperor at Empress ng North Mona. Sabi ni Zubaji sa malakas na tono. Para ito ay marinig ni Ganggang habang ito ay patungo sa kanilang. At si Ganggang ay nakalapit na sa kanila, agad itong humawak sa kamay ni Zubaji at sinabi. Tama siya. Ako ang kanyang asawa, ang Empress ng North Mona. Kinagagalak ko na makita at makilala ka. Bagong kaibigan ng aking asawa. Sabi ni Ganggang habang tumingin si Ganggang kay Zubaji ng masama. Nakikita at nararamdaman ng lahat ang pagkaselos ni Ganggang. At si Ambrose ay napabulong, nako. Malaki problema ito kung magkataon. Kailangan makaisip ako ng isang paraan. At nang magsisalita na sana si Ambrose, si Lin ay nagsalita. Ako si Lin ang prinsesa ng mga elf. Kasama ko ang aking nobyo na dumating sa inyong mundo.
At ngayon ay parang nandito din siya. Sabi ni Lin sa mahinang boses. Na sila Zubaji, Ganggang, Eunice, Yvette, Irene at ang mga kapatid nitong at si Ambrose lang ang nakakarinig nito.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!